Hello mga sisilab, nakarating na tayo. Napagod ako sa ka, ano, lakad. Galing ako dun sa malayo, tapos pumunta ako dun sa grocery. Ito mga sisilab, nabili natin. Ayan, bumili tayo ng, ng ano, yung manok. Ito yung ilalagay natin sa, sa ating kangkong. Nakabili ako ng kangkong. Ang mahal ng kangkong mga sisilab. Alam niyo ba kung magkano to? two hundred. two hundred yen. Impas na. Ang mahal, di ba? Ganito lang kalaki yung ano, kangkong. Sa sunod, magtanim tayo ng kangkong. And then ito. Ito yung nabili natin, di ba? Gusto ko lagyan natin ng kangkong mga sisilab. Tapos bumili ako ng banana. Ayan, super yummy ng banana tingnan mga sisi. Ang mahal. Yan, banana. And then, ito, bumili din ako. Yan, pang-agahan. Masarap kasi ito. And then, bumili tayo ng Coke. Ayun na nga, Coke. And then, sabon. Ayan, sabon sa katawan. Wala na tayong sabon. So, lulutuin natin to. Lagyan ng Coke para sa ating mukha. Kaya tayo hindi nagkatagyawat. Tapos ito, bumili din ako ng shampoo dahil wala ng shampoo yung ano natin. Pampaligo dun sa onsen. Wala na. So, bumili din ako ng whitening. Pangtanggal ng stain. Ayan. <clears throat> Pangtanggal. Kaya maganda to mga sisilab. Yung ano niya, lasa niya, yung sakura. Sakura yung nakalagay, oh. Drawing. Urami. Ura Urami. Stain clear. So, pantanggal siya, pampaputi ng ipin. Ayan. So, yan lang yung unboxing natin at magluto na tayo. So, ito yung isda. Lulutuin natin mga sisilab. Prituhin natin. Ayan. Looks yummy. Ayan mga sisilab. Nilagyan ko na siya ng asin. And then, iprito lang natin. Ayan, painit mo na yung, yung ano natin, oil. Ayan. Lagyan na natin.
So, ito yung lulutuin natin today, mga sisilab. Lagyan natin ng manok. Ayan, try natin kung anong <laughs> lasa. Gagawa tayo ng ex, ano ba, yung ibang menu. Ayan. Tapos, lagyan natin ng manok at saka ito. Looks yummy. Oh. Ayan, mga sisilab. Mukhang masarap, di ba? Looks yummy. So, ito yung ilalagay natin. Onion and then, ayan, garlic. And then, yung manok. Then, ito yung ano natin. Ayan, mga ano yan, kangkong. So, unang ilagay natin, mga sisilab, itong ano, onion. Para hindi masunog yung garlic natin. <clears throat> So, nilakasan ko lang yung amoy. Amoy. Ay, yung apoy pala. Amoy tuloy. Yung apoy para madaling maluto yung ano natin, onion. Tapos, ilagay natin yung garlic. Garlic. Ayan, ilagay natin yung garlic. <clears throat> Pagkatapos, yung ano natin, manok. Manok yung ilagay natin. Parang hindi pa naluto yung ano. Ito. Ayan. So, ganyan ang itsura niya. So, next, ito yung ilalagay natin. Ayan.
And then ito, dahon ng kangkong. Para sumarap yung niluto natin, ito yung ilalagay natin mga sisi. So, sa totoo lang, ano lang talaga, green pepper lang talaga ang pwedeng ilagay. Kaso lang tayo, gumagawa tayo ng ano, sarili nating <laughs> menu. So, ito, Ajinomoto pala to mga sisilab, Ajinomoto. Ayan. So, hindi na natin lagyan ng mga toyo or ano. Ito lang, okay na siya. Ito lang yung panglasa natin. Super yummy niya mga sisilab. Kasi na ano ko na to, di ba? Na-try ko na. Kaya iba yung lasa niya. Parang pang restaurant talaga mga sisilab. Parang nasa restaurant ka kumakain. Ganon yung lasa niya. Kaya kapag gusto ka pala kumain ng masarap, ito lang pala ang ilalagay. Para malasahan mo yung pagkain, ano, restaurant. Ganon. Ayan, looks yummy. So, paanuhin muna natin. Tikman natin mga sisilab. Yung sabaw. Mm, yummy talaga siya. Promise. Luto na siya. Ayan na naman. Ganyan na siya. Luto na siya.